Sisimutin naman na po namin itong mga dahon na ito. Pinutol ko kanina. Yan po yung katulong kong babae. Ayan. Masipag po yan, mga idol. Pinutulan ko po ng ano, dahon kanina at masyado nang malago. Katulong ko po ito, oh. Magandang babae na itong bata. Yung anak ng aking kaibigan. Sipag yan, oh. Ano, bibi? Oop! Yeah! Oh, yan, bibi. Sisimutin natin ito. Pinutol ko kanina. Para malinis, ano. Yan, ang dami pa yan, ano. Dami pa, ano. Para malinis tayo. Ano, bunso? <laughs> Maguyam, ano? Maguyam. Oo, yan. Simutin mo pa. Oh. Hindi, dali mo na din eh. Ito pa. Kalat-kalat na ito. Ito yung aking katulong, oh. Sipag. Sipag ni Bibi. Gusto lagi ay kwan, kasama sa akin. Oh, yan, dini na lang ang tapon, Bibi. Yan, oh. Sipag yan. Batang yan. Mayroon pa, wala na. Tapon mo na, dini na lang dito, dini, oh. Yan. Tingin ka muna dini. Tawa muna. Yan. Wala na. Okay na, tapos na. Tara na. Tara na. Ay. Ayan. Ay, pasama-sama sa akin ay, ha. Sige, mag-ano kami. Tinanggal namin yung mga dahon-dahon ng San Fernando, pinutol. Kasama ko, tulong kami dalawa. Salamat, mga idol.